Ilang aktibidad ang umarangkada kahapon kasabay ng pagdiriwang ng ating Araw ng Kalayaan. May report ang ating kasamang si Clazel Pardilla.
Malaman ang mensahe ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa pagbubukas ng Independence Day Parade kagabi. Ang nakamit na kalayaan, kailangan daw pangalagaan, bantayan at ipaglaban. Maaari raw kasi itong mawala o maagaw kung pababayaan. Sinabi ito ng presidente sa harap ng nangyayaring tensyon sa pagitan ng Pilipinas at China na pilit na inaangkin ang ating teritoryo sa West Philippine Sea.
Ang ating mga ninuno ay hindi umurong sa digmaan. Kaya tayo ay hindi rin tatalikod sa tungkuling ipagtanggol ang ating nasasakupan. Ipakita natin sa buong daigdig na ang tunay na kapangyarihan ay hindi nasusukot, nasusukat sa lakas o sa yaman, kung hindi sa tunay na kahulugan at katwiran ng ating ipinaglalaban.
Bilang bahagi ng pagdiriwang ng Araw ng Kalayaan, iba't ibang aktibidad ang inihanda sa Quirino Grandstand kahapon. Numero uno sa programa ang Parada ng Kalayaan. Ito ang military parade at prosesyon ng dalawamput dalawang makukulay na float na sumisimbolo ng kasaysayan ng Pilipinas. Tila nag-time travel sa Balangay Float, isa sa pinakamatandang sasakyan pandagat sa bansa. Agaw pansin ng float na naglalarawan ng Battle of Alapan at ang deklarasyon ng Independence Day sa Cavite. Nakakamangha ang replika ng iba't ibang ahensya ng gobyerno gaya ng Korte Suprema at gusali ng Kamara. Sinundan ito ng konsyerto, bida ang mahusay at talentadong Filipino artists. Nagpasiklab sa kantahan at sayawan ang P-pop girl group na Bini na hindi na natapos ang performance dahil sa hindi makontrol na dami ng tao. Present din ang Bagitos, pamantasan ng lungsod ng Muntinlupa R O T C Silent Drillers, Douglas Nierras Power Dance, Manila Skate Dance, Sinulog sa Carmen Cultural Troupe at Mindanao State University Darangan Cultural Dance Troupe at iba pang performer. Natapos ang programa sa makukulay at nagagandahang fireworks. Clazel Pardilla para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.